Mariin po nating uh, tinut, uh, pinasisinungalingan yung uh, statement ng uh, ni Val Gonzales ng D Z R H na siya po ay sinuntok o sinaktan. Wala pong nangyaring ganito. Uh, siya po ang gumawa ng paniniko sa aming kasamahan at siya po ay uh, siya po ay nagmura, nagsabi ng uh, masasakit na salita sa ating mga kasamahan habang nagpo-protesta, nagmamarcha. Ito bang klase ng, uh, ng uh, reporter na to? Hindi dapat ginagawang reporter ito dahil bias po itong reporter na to. Hindi po dapat ito pinapayagan, hindi po natin dapat ito konsentihin. Dapat natin itong kondinahin. Dapat patas na pamamahayag ang gawin po ninyo. Hindi kini, wala, walang kinikilingan. Kapag ka nandoon ka, putang ina, hindi ka pa nga, hindi ka pa nga nag, nag, uh, nagre-report. Kami na ang naka-charge doon sa pagkain mo. Kami ang pinagbabayad mo. Ang kapal ng mukha mo para sabihin sinaktan ka.
So ayun po, habang nagbibideo ako, habang nagpo-protesta kami, ah nagbibideo ako sa harap at nagpipicture ako. Ngayon, may narinig ako na media na nagsasalita tungkol kay Sir Mar na nakaka-traffic na daw, abuso na daw. Tapos, nagulat ako, nagmura siya na kasi nakaka-traffic na daw po si Sir Mar. Tapos yun, nakuha na ko siya ng video, nagalit siya sa akin. May video rin ako na nilalapitan niya ako bakit ko daw siya kinukuhanan, bakit ko daw siya pinipicturan. At nagmumura kasi siya. Kaya yun, dun din siya na ano sa video ko.
Hindi, kasi nag-i-interviewan silang dalawa nung kasama niya. So, nag-i-interview siya doon sa crowded na area. Siyempre kami, mga nadikit-dikit kami, nagkakasagi-sagian kami magkakasama hanggang sa nakarating ako sa tabi niya.
So para na. Oh.
Ang problema, nung nadikit na ako doon sa area nila, siniko ako, tinulak ako ng sikong gano'n.
Sino yung sumigo?
Oo, si, hindi ko kilala ang pangalan nun, Bal, Bal ba yun?
Si Val, Val Gonzales.
Yung naka-red. Oo, yung, ngayon, ang ano, oo, kung gusto dapat, silang dalawa lang naman ang nag, uh, nag, uh, nag-i-interview.
Yung reporter.
Dapat doon sila lumugar, doon sa walang tao, yung medyo maluwag ang area. And doon sila sa karamihan eh. Hindi maiiwasan na magkaroon ng dikitan. Ngayon, umadikit ako sa kanya, bigla niya ako sisikuin.
Sila yung nagpo-provoke.
Tinutulak ako. Ngayon, sabi ko doon sa mga pulis na nandun, ito yung nag-uumpisa ng ano eh, ito nag-uumpisa na naman, nagpo-provoke na naman ng gulo, nagkakaroon na naman ng commotion, sino na naman sisisihin? Kami na naman, di ba? Eh, palagay ko, parang ano na lang yun eh, palabas lang nila na kunwari, eh, um, gumagawa kami ng karahasan para siyempre kasiraan ng aming samahan. Parang mahirap naman yung ganun. Ngayon, ginawa ng mga pulis, nilayo na lang sila. Ang problema naman, nagwawala siya. Ayaw niya naman siyang, ayaw niya sumama sa mga pulis. Hanggang sa pinagtulungan na lang sila ng mga pulis na ipasok doon sa hanay ng mga kapulisan para hindi maabutan ng mga kasama ko. So, ganun nangyari.
War freak eh.
Parang ano siya eh.
War freak. War freak.
Kung ano-ano yung sinasabi, sabi, nung ini-interview siya nung kasama niya, ang sabi, ginugulo daw siya. Eto daw, may sinisiko na naman siya. Wala namang gumagalaw sa kanya.
Na, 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 nagdadalawa lang sila nag-uusap doon. Dapat doon na lang sila nag-uusap sa maluwag na lugar. Gusto nagpunta sila ng Paco. Pag sixty-nine man sila doon, wala makikialam doon.